Nanawagan nga si Annalyn sa social media na kung sino ang nakakaalam kung saan naroroon sina Doc Carlos Benitez at Lynette Benitez ay mangyaring tawagan lamang ang It's Rich o ang Apex Medical Hospital dahil nga po nawawala pa sila. Napanood naman ni Arman ang lalaking caretaker doon sa bahay na kung saan tumuloy si Doc Carlos at Lynette, kung kaya't agad siya itong pumasok dahil nga nakita niya ang basag na salamin ng sasakyan. Si Lynette nga ang bumungad dito kay Arman. Gusto nga sanang humingi ni Lynette ng tulong dito ngunit agad naman na bumaba si Carlos. Kung kaya't nagkunwari na lamang itong si Lynette na walang nangyayaring masama sa kanya. Tinanong nga ni Arman kung bakit nabasag yung salamin ng sasakyan at sinabi nga ni Lynette na mayroon lang lamang siyang nabangga. Pinaakyat nga ni Carlos si Lynette upang sa ganun nga ay magtanong si Carlos kay Arman kung may sinabi daw ba si Lynette o may binigay na sulat. Sinabi naman ni Arman na baka nagseselos siya dito at wala silang pinag-usapan ni Lynette ni wala man itong ibinigay. Kinuha nga ni Doc Carlos ang mga susi kay Arman upang sa ganun ay papalitan daw niya ang lahat ng mga padlock. Nanigurado talaga si Carlos dito dahil hindi pa siya nagtitiwala kay Lynette. Nagluto naman si Lynette ng pagkain nila na sinigang at dito na nga nagkaroon ng pagkakataon si Lynette na lagyan nga ng pampatulog ang kinain ni Doc Carlos at himbing na himbing nga si Doc Carlos at dito na nga magkakaroon ng pagkakataon si Lynette na makalabas nga sa bahay. Ngunit matuloy kaya ang pagtakas ni Lynette, mga kapuso? Samantala, galit na galit naman si Hari dito sa nangyaring general attempt at pinagmumura niya talaga si Annalyn kasama na rin si Doktora Katie. Sinampal naman ni Doktora Katie si Hari at sinabi nga niya na kung inosente ang kanyang daddy ay dapat nandoon siya upang sa ganun nga ay maayos ang problema na iyon. Para sa ganun ay mabigyan ng sagot ang lahat ng mga katanungan kung bakit sila nawawala. Tinawagan naman ni Moira si Doc R J upang tanungin kung nahanap na nga ba nila si Lynette. At binagsakan naman ni R J si Moira ng cellphone dahil nga nagsisimula na naman ang kagagahan nitong si Moira. S- samantala, nag-uusap-usap naman sina Aling Susan, Diyosa, Doc Lyndon at napag-usapan nga nila kung mayroon nga ba daw pang pwedeng pagtanungan kung saan naroroon si na Doc Carlos, kung mayroon ba daw siyang ibang asawa o anak at baka hindi lang si Harry. Dito naman naisip ni Doc Lyndon si Zoe at tatanungin nga niya kung alam ba ni Zoe kung saan naroroon si Carlos at sigurado daw na nagkausap sila. Kung hindi magsasalita si Joey, sasabihin ni Doc Lyndon na uh, ipagkakalat niya o sasabihin niya sa lahat ang sikreto na si Doc Carlos nga ang ama nito. Matatakot naman kaya si Joey dito sa sinabi ni Doc Lyndon sa kanya? Pero hindi naman naman kasi alam ni Zoe kung saan naroroon itong sina Doc Carlos at Lynette. Sana nga tuluyan nang makatakas si Lynette dito sa bahay na kung saan ay itinago siya ni Doc Carlos, mga kapuso. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye-bye!